Po, summary, unang-una, one year ago, dinaya po ang taong bayan. Pinataob po o pinatataob nila ang demokrasya sa ating bayan. Pangalawa po, hindi tayo pumayag sa kanilang pagpapairal ng disinformasyon at di makatotohanan paglalahad ng nangyari. Kaya pangalawa po, tayo ay patuloy na tumitindig at nakikipaglaban nang sa ganon, ang tunay na demokrasya na nakasalalay po sa eleksyon ay tunay na mamayani sa ating bayan. Pangatlo, mayroon po tayong uh, very specific proposal courtesy of Sir Gus Lagman, yung pong hybrid manual automatic election. Pangapat, at ang pinaka-importante po, kahapon, nakikinig ako sa radyo. Nabanggit nga na sa next election sa twenty twenty-five ay mayroon pong karagdagan ng six billion voters. Kaya, magdadagdag po sila ng Smartmatic devices. So, Smartmatic na naman po yan. Ibig sabihin, patuloy po ang kanilang ginagawang paglilinlang sa ating mga Pilipino. Kaya mas patuloy po tayong mano, mag magsasama-sama, lalaban. Ano po, kung kami galing ng Pampanga, pumunta rito, kaya inaanyayahan din po namin mga Kabitenyo, mga taga Laguna, mga iba't ibang bayan, ng Pangasinan, nagtayo po ay magkaisa dito at yung panawagan po ni Colonel Ordonio, sinasabi niya, ginampanan na namin yung aming tungkulin. Sabi ni General Rio, inilahad na namin ang totoo. Ngayon, ang taong bayan naman ang dapat kumilos. Kaya kumilos po tayo, ipagpatuloy natin ang laban. Mabuhay po ang bansang Pilipinas.